Kaya ang uri ng wikang ginagamit ng mga tao sa iba pang mga sitwasyon? Ngayong araw, ating alamin ang iba't ibang sitwasyong pangwika. Handa na ba kayo? Tara, simulan nating matuto! Lubhang malaki ang gampanin ng wika sa isang lipunan. Ito ang nagbibigkis sa mga kasapi nito. Ito din ang instrumento ng pagkakaunawaan ng bawat isa. Bawat individual ay may sapat na kakayahang maggamit ang isang wika na kailangang pagtuunan ng pansin upang sanayin ang sarili sa bawat tungkulin. May mga pagkakataong kinakailangang gamitin ang isang tungkulin sa isang sitwasyon at may mga pagkakataon din na kailangang gamitin ang dalawa o higit pang tungkuling pangwika sa iisang sitwasyon. Inilahad ng Australianong linguista na si M A K Halliday sa kanyang Explorations in the Functions of Language na ang mga tungkuling ginagampanan ng wika sa ating buhay ay batay sa kategorya. Ginagamit ng pasalita at pasulat ang nasabing tungkulin. Isang katangian ng wika ay nakasindig sa kultura. Ayon sa kanya, may iba't ibang paggamit ng wika sa lipunan ayon sa mga sitwasyon. Ito ay ang sumusunod: Text, social media, kalakalan, pamahalaan, at edukasyon. Una, sitwasyong pangwika sa text. Tinagurian ang Pilipinas na texting capital of the world dahil sa humigit kumulang apat na bilyong text ang ipinadadala at natatanggap sa ating bansa araw-araw. Ang pagpapadala o pagtanggap ng mensahe o S M S, Short Messaging System, na kilala sa tawag na text message o text, ay isang mahalagang paraan ng komunikasyon sa ating bansa. Pangalawa, sitwasyong pangwika sa social media at internet. Sa panahong ito na nakararanas ng matinding suliranin ang bansa dahil sa COVID nineteen, ang social media ay may malaking ginagampanang papel higit sa ngayon tulad ng paghahatid ng impormasyon at updates gamit sa mga news portal sa Twitter at F B page. Nandyan din ang YouTube, TikTok, Pinterest at iba pa na maaaring makapagbigay ng aliw o libangan sa kabila ng quarantine period.
Hangga't may maayos na koneksyon sa internet, maaaring mapakinabangan ang social media sa komunikasyon sa trabaho, negosyo, pag-aaral at iba pa. Katulad sa pag-text, karaniwan na ang code switching o pagpapalit-palit ng Ingles sa Filipino sa pagpapahayag, gayon din sa pagpapaikli ng salita o paggamit ng daglat sa mga post at komento. Ikatlo, sitwasyong pangwika sa kalakalan. Wikang Ingles din ang ginagamit sa mga boardroom ng mga malalaking kumpanya at korporasyon, lalo na sa mga pag-aari o pinamumuhunan ng mga dayuhan at tinatawag na multinational companies. Ito rin ang wika sa mga business process outsourcing o B P O o mga call center, lalo na iyong mga kumpanyang nakabase sa Pilipinas. Ang mga dokumentong nakasulat tulad ng memo, kautusan, kontrata at iba pa ay gumagamit din ng wikang Ingles. Gayunman, mananatiling Filipino at iba't ibang variety nito ang wika sa mga pagawaan o production line, mga mall, mga restaurant, mga pamilihan, mga palengke, at maging sa direct selling. Gayon din sa mga komersyal o patalastas pan-telebisyon o panradyo na umaakit sa mga mamimili upang bilhin ang mga produkto o tangkilikin ang serbisyo nila. Ikaapat, sitwasyong pangwika sa pamahalaan. Sa bisa ng Atas Tagapagpaganap bilang three three five serye ng nineteen eighty-eight na nag-aatas sa lahat ng mga kagawaran, kawanihan, opisina, ahensya at instrumentality ng pamahalaan na magsasagawa ng mga hakbang na kailangan para sa layuning magamit ang Filipino na opisyal sa mga transaksyon, komunikasyon at korespondensya, maging ang paggamit ng wika sa iba't ibang antas at sangay ng pamahalaan. At ikalima, sitwasyong pangwika sa edukasyon. Ang wikang Filipino ay kabilang sa itinadhana ng K twelve Basic Education Curriculum. Sa mababang paaralan, kindergarten hanggang baitang ikatlo, ay unang wika ang gamit bilang wikang panturo at bilang hiwalay na asignatura. Samantalang ang wikang Filipino at Ingles naman ay itinuturo bilang magkahiwalay na asignaturang pangwika. Sa matataas na antas ay mananatiling bilingual kung saan ginagamit ang wikang Ingles bilang wikang panturo. Mayroon ding angkop na paraan sa pagpapahayag para sa iba't ibang sitwasyon at konteksto. Sa paggamit ng wikang Filipino, iba't ibang paraan ng pagpapahayag ang ating ginagamit.
Halimbawa, magkaiba ang paraan ng pagpapahayag sa angkop at karaniwan sa mga panayam o interview, balita, radyo, mga programa sa telebisyon at mga social media. Ang mga sumusunod ay ilan lamang sa mga sitwasyong pangwika na akma sa konteksto ng mga mamamayang Pilipino. Makikita sa mga sumusunod na sitwasyon ang pagkakaiba-iba ng paraan ng pagpapahayag, partikular sa formalidad ng wika. Wika sa mga panayam, wika sa balita, wika sa iba't ibang programa sa radyo, wika sa iba't ibang programa sa telebisyon, at wika sa media, blogs at vlogs. Naunawaan niyo ba ang ating aralin? Balikan natin ang mahalagang punto hinggil dito. Una, malaki ang gampanin ng wika sa lipunan dahil ito ang nagbibigkis sa mga tao upang patuloy na magkaroon ng pagkakaunawaan. Pangalawa, ang wika ay nagagamit sa iba't ibang paraan at layunin. Ikatlo, may iba't ibang sitwasyong pangwika. Ito ay maaaring sa text, social media, kalakalan, pamahalaan at edukasyon. At panghuli, ang mga sitwasyong pangwika ay akma sa konteksto ng mga mamamayang Pilipino. Ito ay depende sa sitwasyon kung kaya't mayroong pagkakaiba-iba ng paraan ng pagpapahayag partikular sa formalidad ng wika. Batid kong naunawaan niyo na ang ating mga paksang tinalakay ngayong araw. Kaya naman, subukin ang sumusunod na gawain. Panuto. Tukuyin ang mga sitwasyong pangwika na ginagamit sa bawat pangungusap. Una, ang wikang Ingles ang ginagamit sa mga boardroom ng malalaking kumpanya at korporasyon, lalo na sa mga pag-aari at pinamumunuan ng mga dayuhan. Ikalawa, ang paggamit ng unang wika sa paaralan mula kinder hanggang ikatlong baitang ayon sa itinakda ng K twelve. Ikatlo, kinawiwilihan ng kabataan at mga matatanda ang pagkakaroon ng account tulad ng Facebook, Twitter, Instagram, Pinterest at iba pa.
Ikaapat, ang paggamit ng wikang Filipino sa mga opisina, panayam at talumpati gaya ng SONA para sa bayan. At ikalima, pagpapadala at pagtanggap ng mensahe bilang bahagi ng komunikasyon.